Welcome back sa ating channel, teammates! Ngayon, para sa video na ito, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa yaman ng P B A players. Yes, that's right, tama ang pagkakarinig nyo dahil dito, hindi lang napapanahong issue at galing ng isang player ang ating pag-uusapan, kundi lahat ng pwede mula sa kanilang sapatos, medyas at iba pang pinagkakakitaan. Dito lang yan sa IMACC Sports. At para sa video na ito, narito ang top ten highest paid players sa Philippine Basketball Association sa kasalukuyang taon. Unahin na natin itong best player of the conference ng All-Filipino na si June Mar Fajardo. Si June Mar ay naging pundasyon ng tagumpay ng San Miguel Beermen sa mga nakalipas na season na humantong sa maraming kampyonato. Dahil na rin sa napakagandang performance nito sa court, eh hindi na nakakagulat na siya ang may pinakamataas na sahod sa P B A. Tumataginting lang naman na sixty million pesos ang salary nitong si Kraken ngayong taon. Grabe ba? Parang ayoko na tuloy maging voice artist. Joke! Si Japeth Aguilar na isa sa pinakamagaling na well-rounded player sa P B A ay may salary namang fifty million pesos. Siya ang pangalawa sa may pinakamataas na sweldo na manlalaro sa liga. Hindi na nga matatawaran pa ang halaga nito sa Barangay Ginebra dahil na rin sa husay at sipag nito. Idagdag mo pa ang versatility nito na kahit mag-transition ito sa paglalaro ng inside and outside position. Pangatlo naman sa ating listahan ay si Stanley Pringle na may salary na forty-five million pesos. Ang Filipino-American na naglalaro para sa Barangay Ginebra, siya rin ang top overall pick noong twenty fourteen P B A Draft. Ang scoring capabilities nga nito ay umani ng reputasyon bilang isang player na kayang ishoot ang bola with finesse. Sheesh! Carry mo yarn? Ang susunod naman ay ang player na kilala sa pagiging sharpshooter. Papang! Ang kanyang sweldo na umabot na ng forty million pesos ang naglagay sa kanya sa ikaapat na pwesto dito. Si Marcio Lassiter ay may kakayahang mag-shoot ng three-pointer anywhere on the court. Ang kanyang accuracy from beyond the arc ay masyadong threat para sa defender kaya napipilitan itong dumikit para mabantayan ng maigi. Panglima ay si The Beast. Kilala si Calvin Abueva sa kanyang tenacity at pagiging aggressive sa loob ng court, dahilan para gawin siyang mahalagang asset sa team. Siya ay kasalukuyang naglalaro para sa team ng Magnolia Hotshots. Siya din ang second overall pick noong twenty twelve P B A Draft. Magmula nga noon ay napatunayan na niya ang kanyang halaga, earning thirty-eight million pesos this year. Up next, Brian Heruela. Isang Filipino-American na kasalukuyang naglalaro para sa team ng T N T Tropang Giga. Kahit na pang twenty-sixth overall pick noong twenty fourteen P B A Draft, mabilis pa din itong sumikat at naging isa sa pinakamahalagang manlalaro ng T N T. Dahil na rin sa kakayahan at diskarte nitong si Heruela, naging crowd favorite ito na nakatulong upang mapataas ang sweldo. Umabot lang naman ito ng thirty-seven million pesos.
Sumunod naman ay ang thirty-four-year-old na Batang Tondo, Paul Lee's on-court heroics at clutch performances ang nagbigay sa kanya ng isang well-deserved spot sa mga may pinakamataas na sweldo ng manlalaro sa P B A. Umabot na ito ng thirty-five million pesos. Ang kanyang kakayahan na i-take over ang laro sa mga critical moments ang nagpasolido sa kanyang reputasyon bilang isang game changer para sa Magnolia Hotshots. Terrence Romeo. Si Terrence Romeo ay isang dynamic guard na kayang umiskor mapaloob o labas man. Ang fifth overall pick noong twenty thirteen P B A draft. With a great ball handling skill, madali lang nitong pasukin ang depensa, giving his team enough space para makahanap ng mas magandang opportunity para umiskor. Siya ay patuloy na naglalaro sa koponan ng San Miguel Beermen at kumikita ng thirty-four million pesos ngayong twenty twenty-three. Christian Standhardinger, ang Filipino-German na itinanghal na Best Player of the Conference leading the Gin Kings sa finals ng twenty twenty-three P B A Governor's Cup. Isang versatile big man na kayang mangibabaw sa post at umiskor mula sa perimeter. Siya ay naging isang mahalagang addition sa Ginebra San Miguel, earning thirty million pesos this year. At ang panghuli, si Robert Bolick, ang Filipino professional basketball player na kasalukuyang naglalaro para sa team ng Northport Batang Pier. Nitong May fifteen nga lang ay lumipat nga ito overseas para maglaro sa Fukushima Firebounce, isang B two league sa Japan. Pero bago pa man ito lumipat, kumita na ito ng twenty-eight million pesos this year. Oh, ano sa palagay nyo, teammates? Deserve ba ng mga player ang ganitong kalaking sahod given their skills and talents? Aba syempre naman, tinatanong pa ba yan?